Sa Pangasinan. Alam nyo, itong project na ito, thirty-four billion pesos at no cost to the government, no government subsidy or guarantee. And yet, San Miguel will give Gover- uh, Pangasinan seventy percent sharing.
Ito ang paninigurado ng presidente at C E O ng San Miguel Holdings Corporation na si Mister Ramon Ang sa probinsya ng Pangasinan sa itatayong Pangasinan Link Expressway na kokonekta at magpapabilis ng biyahe sa mga bayan-bayan sa probinsya.
Grabe, no? Can you imagine? Sa galing ni Gob, eh, napa-oo ako. Alam nyo, sabi ng mga kasamahan ko sa opisina, hindi masyado.
Kamakailan lang, pumirma na ang dalawang kampo sa isang partnership para sa naturang proyekto na target matapos sa loob ng apat na taon.
Paano natin gagawin kaya ito? So it was really a challenge. But after a year and fourteen months, today, we realize that dream. Congratulations po sa atin. We actualize the partnership that our province has nurtured and treasured with San Miguel Beer Corporation through the leadership of the President and C E O, Mister Ramon.
Dahil walang magagastos na pondo ng Pangasinan para sa P L E X, mas marami pang proyekto para sa ikauunlad ng probinsya ang matututukan, gaya na lamang ng planong bagong paliparan sa Pangasinan.
I would like to inform all of us that the province is investing in an airport in Bolinao. We are opening up the westernmost part of the province for several investments and tourism.
Kung babiyahe mula sa Maynila, aabutin ng lima hanggang anim na oras bago makarating sa Bolinao. Kaya't sakaling matapos ang paliparan,
Lingayen and the whole of the province of Pangasinan will now be connected to the new airports, to the central business district of the country. Hindi na po malayo ang Pangasinan.
malaking tulong din ito sa turismo lalo na't hitik sa tourist spots ang bayan at iba pang mga karatig bayan nito. Bukod dito ay pinag-aaralan na rin ang pagtatayo pa ng mga port sa probinsya. Samantala, nangako naman ng patuloy na suporta at tulong sa mga proyektong ito ang San Miguel Holdings Corporation. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.